Is 16%.
Ito?
Nasa 60% tayo lagi po of the total milk
Ng 5%.
Hindi, ano po, yung local dairy
production.
Hindi, kasi
70, 60 to
production po.
yan ang production mo.
70%.
Ano ang total production ng 2019?
60 to 70%.
Ilang percent ka nung
Saan yun?
Ayun po, kasi ito yung cattle, ito yung carabao.
ano? Yung 3.1.
Yung blue.
Yung 3.1 po,
Cattle yan, carabao. Yan yung total.
Liters to.
Opo, liters.
Asan ang percent?
sa local po, Sec, ay ma'am.
Ito po yung percent. Yan po.
Oh, so 60%.
Mm.
Okay lang muna, ha?
Ay, kunin ko lang po.
Pasensya ka na muna, tol, ha?
Finance ako eh. May total production ka ng 2019 na 1% of demand. Ilan bang liters yun? Then, ano ngayon na 2023?
1% pa rin tayo, di ba?
Ilan ang share mo?
Hindi naman nagbago.
1% pa din. Hindi nagbago.
Ilan ang share nila?
Ito po yan. Ito yung carabao.
Ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Ito yung cattle.
Nililito ako.
Ito yung
Huwag niyo akong galitin. Hindi ko kaya yan. Tinatanong mo eh. Ang dali-dali naman yun. Ano production ng 2019? Ano production 2023?
Ito production natin, di ba?
Sino nag-contribute sa increase?
In terms of liters.
Ito yung mga production po natin.
Hindi nyo masagot?